Again. Tomorrow, tomorrow, I love you.
Ayaw.
Ba't ayaw?
Hello and welcome back to my channel. Kinaaliwan ngayon sa social media ang bagong video na ipinost ng celebrity mom na si Angelica Panganiban, kung saan kasama nito ang kanyang napaka-cute na anak na si Baby Amila o mas kilalang Baby Bean. Talagang umani ng libo-libong views at komento ang ibinahagi na video ni Angelica, kung saan makikitang kinakantahan nito ang kanyang anak na si Baby Bean. Kitang-kita sa reaction ni Bean na ayaw niya sa kanta ng kanyang ina at sinabi pa na ayaw. Maraming mga fans ang natuwa sa ginawa ng anak ni Angelica. Narito at ating panoorin ang nakakatuwang short video nito, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe sa ating channel, para sa iba pang celebrity updates.
Take away. Again. Tomorrow, tomorrow, I love you.
Ayaw.
Ba't ayaw? Ayaw mo sing si Mama? Again. Tomorrow, tomorrow, I love you.
Ayaw.
Ba't ayaw? Ayaw mo sing si Mama?